Good morning everybody and welcome back to our channel. For today, samahan nyo kami kasi lalabas kami. Mag-grocery tayo. It's a Sunday here in Canada. And tignan nyo ang aming fridge. It's almost empty. Meron pang mga laman, kaya lang wala na akong magagawang isang menu or isang putahe. So today, we decided to go out and do our groceries. So usually, pag nag-grocery kami, it's a 2 weeks budget. So, pagka sinuswerte ako at na-manage ko ng maigi yung aking mga protein, aking produce, at yung mga aking mga dilata dyan, at yung mga pwede kong lutuin, I can still stretch yung 2 weeks budget namin into somewhat mga 20 days, mga ganon. So, that's a good planning. So, one tip, bago ka pa lumabas ng bahay mo, kailangan meron kang listahang dala. Kasi pag wala kang listahang dala, you end up with buying things na hindi mo naman talaga kailangan. Which is, it can easily, yung mapapagastos ka pa. Yon. Yun yung iniiwasan natin sa mga panahon na ngayon kasi kailangan nating magtipid. Ang tataas ng mga bilihin, ang tataas ng mga yung budget natin for our mga pagkain, sa ating mga toiletries, sa ating mga binibiling mga gulay, ang mamahal na din. So, yun yung kailangan natin. Kailangan natin nagbabudget, kailangan natin isipin kung saan tayo makakamura or kung saan tayo makaka-discount, which bring me to showing you where I get my meat, where I get my produce, where I get my groceries, and ano pa ba, where I get my toiletries, yung mga tissue, kitchen tissues, mga ganyan. And also, isama din natin kasi binabudgetan ko din ang aking mga chikiting na aming mga pusa, si Shiro at saka si Miyagi. And also, I'm gonna show you how much we spend each store na pupuntahan natin. Kasi I think there are 4 store na pinuntahan namin for today. So, let's go! So, first stop, dito tayo sa Kim Phat. Ito, sa West area ito. And dito kami namimili ng aming meat. Yon. Sa aking palagay, mas nakakamura ako, nakaka-discount kami pag dito kami namimili kasi this tindahan is para siyang wholesale, but they also sell retail na mga karne at the medyo mas mababang presyo. So, dito talaga kami namimili. So, ang binili namin for today is eto. Yan, tingnan nyo yung mga namili namin. So, this worth of meat, I think, can last us for 2 weeks to 3 weeks. Like I said, kung mamamanage ko ito ng maigi, we can stretch it up until 20 days, mga ganyan. Or even more pa, kasi minsan may mga natitira-tira pa akong ganyan. And dito sa tindahan na ito, we spend, I think, magkano na-spend ko dito? So, ipa-flash ko dyan yung resibo. We spend $122. So, ito yung mga napamili namin. Yan, yung mga karne na yan. And then, I think, nakabili din ako ng chicken wings. Yan. Napamahal nga ako dun sa chicken wings kasi I think ang binayad ko sa chicken wings is $12.60, parang ganun. So, pero okay na din yun. At least meron namang ibang makakain, hindi lang puro baboy. And meron pa akong natira na beef dyan. So, tingnan nyo yung karne na binili namin and ito yung presyo. So, yan. Nakamura ba kami or napamahal pa? But I think in the past, yung mga binibilhan ko, kasi I can also compare pag namimili ako sa ibang tindahan like the T&T or yung ibang Asian store dito sa Canada. Medyo mas mahal siya ng konti, mas pricey. So, dito talaga kami nagpupunta and we can buy worth 2 weeks or even more, 3 weeks worth of protein. So, yan yung first stop natin. So, second stop, yung bilihan natin ng produce, which is dito lang yan. A little drive, katabi lang siya ng tindahan. It's called the 99 Superstore. So, it's also an Asian store. Dito din ako namimili ng aking mga Asian ingredients kasi alam nyo naman, tayong mga Pilipino, gusto natin yung mga Asian-Asian lang, yung mga gulay na hindi natin kilala, minsan hindi natin kayang lutuin. So, dito lang ako sa mga Asian stores namimili. So, dito naman sa 99 Superstore, mga gulay, marami din silang mga prutas. Like I said, Asian ingredients. Dito na rin ako namimili ng aking mga instant noodles para sa aking mga anak kasi pagka Nalilate ako ng uwi, 4 o'clock kasi ang uwi ko, ang tapos ng trabaho ko, minsan nag-o-overtime ako ng konti. Nagugutom na yung aking mga anak, si Gabby tsaka si Gwen. Meron silang nalulutong instant <laughs> noodles, but I told them not to eat so much kasi maraming betchin yung mga instant noodles na yan. Kaya meron din ako minsan mga ano dyan, mga dumplings, pwede, yung mga easy to cook ba para sa kanila. Yung hindi na sila gagawa ng mga talagang pangputahe. Yung ganon. So here, sa 99 Superstore, I spend, ipa-flash ko din dito yung resibo. So, 113 and 71. So, ito naman yung mga napamili ko dyan. Tingnan nyo, may mga gulay, may mga fish din pala kaming nabili dyan. At meron din akong mga dilata na nabili. Yan yung mga nabili namin. Hindi lang kami nakabili ng prutas kasi sabi ni Richard, apple lang naman yung gusto niya. So, bibili na lang siya daw siya sa superstore, yung isang bag ng apple. So, yon. So, yan yung nabili namin. So, let me know kung nakamura din ako <laughs> dyan or napamahal pa ako. But I think over the years, dito na ako namimili. Napapamura <laughs> naman ako. Nakaka-discount. Parang pasama yung napapamura. Nakaka-discount. Yun. Yun yung gusto kong sabihin. Okay. So, yung next stop natin, nag-crave ako ng siopaw. So, ang siopaw naman, binibili ko ito sa TNT. Wala kasi akong alam na ibang tindahan ng siopaw. So, yung siopaw, one box lang naman yung binili ko. I think 10 pieces yung siopaw na yon. 15.75 naman yung na-spend ko dyan sa store na yan. After that, ang next stop namin is Canadian Tire. Dito naman sa Canadian Tire, dito talaga ako namimili ng tissue. Yung toilet tissue, yung kitchen tissue, yung mga laundry soap, laundry conditioner. Dito na din ako namimili ng yung clamping sand ng aming mga pusa para sa kanilang sandbox. Dito na rin ako namimili ng kanilang mga pagkain, which is, I think, nakakamura din ako kasi they always nagsisale ang Canadian Tire. At saka yung mga tissue na binibili ko dito sa Canadian Tire, meron silang brand na talagang mura. I think yung brand na yan is Frank, if I'm not mistaken. Yun. Tapos yung kanilang laundry soap na local laundry soap, Old Dutch. Yon, yung kanilang laundry soap and conditioner na binibili ko kasi kung bibili ka ng mga Tide, mga ganon, ang mahal. Over mga ano yun, mga $12, 14, minsan may 23 pa. Ang hindi ko lang nabili dito sa Canadian Tire kasi namahalan talaga ako. Hindi ko alam kung anong nangyari. Sa toilet tissue. Yung dating toilet tissue na binibili ko na $12, I think 42 rolls or something. Ngayon, nasa $35 na siya. Ang mahal. So sabi ko, ay naku, wag muna tayong bumili. Magtubig na lang tayo. Tabo na lang. Tapos para pang hugas ng puwet. Alam niyo yun. <laughs> Ang mahal, di ba? Babudgetan mo pati yung mga ganun dito sa Canada. So let me know kung nakamura din ako dyan. Yan yung mga napamili ko. Sa Canadian Tire, we spend $83.73. That's including the GST tax. Alam mo, dito sa Canada talaga, alam mo, yung sweldo mo, tinaksan na bago mo pa makuha. Mamimili ka, may another tax, GST na naman. Ano ba naman yun? Puro na lang tax. Tapos ang mamahal na mga bilihin. Pag mag-grocery tayo, we have to do our planning. Kung noon hindi natin ginagawa yan, it's important nowadays na nagpa-plan na tayo bago pa tayo lumabas ng ating bahay. Mayroon tayong listahang dala-dala. In fairness, kahit sa mga Canadian na nakakasalubong ko sa mga groceries, meron silang dala-dalang papel, listahan ng kanilang mga bibilhin. Yon. So, yun na yung mga dapat nating tatandaan nowadays para nakaka-discount tayo, nakakatipid tayo, at para, alam mo yun, masurvive natin ang pagtira dito sa Canada. Kasi hindi natin kontrolado yung mga pagtaas ng presyo, pagtaas ng ating renta, ng ating mga mortgages, ng mga interest. Hindi natin kontrolado yung mga yan. Ang mga kontrolado natin is yung mga bagay na ganito. Ito yung mga pwede tayong makatipid, iisipin natin, though it can consume some of your time, pero it's worth it naman na gawin. Kasi alam mo yung magtatrabaho ka ng dalawa, kumita ka, and then igastos mo sa mga hindi mo naman kailangan. Dapat wag nang munang ganon. Hanggat maaari, ito yung mga gawin natin. Dapat humanap tayo ng mga lugar o mga groceries, mga tindahan na nakakamura tayo, nakaka-discount tayo, we think na nakakatipid tayo. At saka yung mga binibili natin, dapat yung mga kailangan lang natin. Ganon. Yun po yung aking suwestyon, ang aking pananaw kung papaano tayo makatipid sa mga panahon na yon dito sa Canada, lalong-lalo na sa uncontrolled na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. The struggle faced by the Filipinos living here in Canada are real. Ako na po ang nagpapatunay sa inyo yan. Totoo po yan if you are watching some episode videos from other vloggers dito sa Canada. Totoo po lahat yan. Yung pabago-bagong immigration policies, lalong-lalo na kasi a lot of our Filipino na nandito na sa Canada that nakakaranas sila ng paghigpit ng mga immigration dito sa Canada, yung pag-approve ng kanilang mga papel. And these struggles putting us into making our budget reevaluate, yung kung minsan hindi na rin maganda yung quality of life natin, yung ganun, hindi na rin tayo, nai-enjoy yung small pleasures na gusto natin, yung kunwari, kain tayo sa labas, paminsan-minsan, yung nagbabiyahe tayo, paminsan-minsan, siniset aside natin ang lahat ng mga yan kasi it's real po, totoo po lahat yung mga nangyayari. So from the increasing prices of our mortgages, rent, to increasing cost of groceries, increasing everyday prices of our necessities as forcing us to reevaluate our budget and make some sacrifices. Yun nga yung sabi ko, yung pagkain-kain mo sa labas, hindi muna. We will set aside all those kasi hindi tayo makaka-discount, hindi tayo makakamura pag kumakain pa tayo sa labas. Mas maganda yung lulutuin natin sa bahay, yun na lang muna ang gagawin natin in the meantime para habang ganito pa yung sitwasyon, ekonomiya dito sa Canada. So from the emotional toll of living with uncertainty to the financial burden of making the ends meet, the impact of high prices is very undeniable. Hindi natin kontrolado yung mga nangyayari na yan dito sa Canada. What we have control of, yung pagbabudget natin, yung pagtitipid natin, yung kunwari sa bahay mo, ngayong mga panahon na to pwede nang hindi mag heater. So pinapatay na natin ang ating mga heater para makatipid din tayo sa ating mga electric bills o yung ating heater bills, yung EPCOR bills natin buwan-buwan.
But what I have learned dito sa mga nangyayari dito sa Canada, even in the face of adversity, there is always hope. Meron pa rin pag-asa. And that's what we have to hold on to. Yun yung panghahawakan natin. Meron at merong paraan, merong pag-asa na darating sa atin at hindi naman nag-i-stay ang isang sitwasyon na ngayon ganito ang pamumuhay natin dito, hindi ito panghabang buhay. Magbabago at magbabago din yan. Yan ang aking opinion at aking pananaw. Thank you so much for watching. If you have similar stories like this and if you want to comment, you can write it down sa comment section natin below. If you are new to our channel, please consider subscribing. If you want to know more about our Filipino community here in Canada, and you can also check out our other episodes, videos. Kung gusto mo bang malaman kung ano pa yung mga struggles ng ating mga kababayan dito sa Canada. And muli, maraming maraming salamat po. Ito pa rin ang Ang Ganap Canada. Hanggang sa next episode natin. Maraming salamat. Thank you and bye-bye.